Nandoon ka. Nakapwesto sa mesa kung saan maraming katahimikan ang pinilit kainin na parang bahagi ng menu. Pareho pa rin ang amoy ng paligid. Ang mga ilaw ay nakasabit sa kisam na may parehong pekeng nostalgia. Ang background music, banayad at magalang, ay sinusubukan pa ring panatilihin ang atmosfera ng iintimong pinong karanasan na labis niyang pinupuri. Pero parang may hindi na bagay sa'yo doon. Hindi ang waiter, hindi rin ang pagkain. Ikaw iyon. O mas tama, ito yung naging ikaw na nagsimula mong mapansin para magkasya sa lugar na iyon. Ang restaurant na iyon hindi lang pisikal na espasyo. Ito'y salamin ng relasyon kung saan sobrang kang nagbago, na hindi mo na alam kung saan siya nagtatapos at nagsisimula ka. Umorder ka ng parehong ulam na lagi. Iyon. Ang sinasabi niyang si pinakamaganda sa menu. Ang itinuro niya sa'yo na magustuhan. Ang sinasabi mong nakangiti na mahal mo rin. Pero ang unang subo ay may mapait na lasa. Hindi dahil sa pampalasa. Dahil sa alaala. Dahil sa pagpapanggap. Sa totoo lang, ang lasa ay walang kibo. Hindi masarap. Walang kaluluwa. At, sa unang pagkakataon, inamin mo ito sa sarili mo. Hindi ito masarap. At hindi ito naging masarap. Napaniwala mo lang sarili mo. Ilang beses nating sinasabing masarap di. Kahit sa loob-looban, ang kaluluwa ay sumisigaw, hindi nga. Hindi nga kailanman. Pero nag-adapt ka. Tulad ng palagi mong ginagawa. Pinatahimik mo ang kaba. Pinuri ang ulam. Ngumiti kapag sinabi niyang ito ang si perpektong restaurant. Na para bang dahil mahal mo siya, obligado kang mahalin lahat ng kasama. At doon dumating ang tanong na tahimik, pero nakakapanghina, ilang bagay pa ang pinilit mong magustuhan para lang hindi mawala ang pagmamahal niya? Ilang lasa ang pinalitan mo? Ilang damit ang hindi mo na sinuot? Ilang pangarap ang inangkop mo? Ilang bahagi mo ang unti-unting inilibing para lang siya'y maging komportable? Natandaan mo ba? Ang araw na iyon na gusto mong umorder ng ibang dessert, pero tumawa siya at sinabi, "Pero ito ang pinakamaganda, mahal. Manalig ka sa akin." At naniwala ka. Hindi dahil gusto mo. Ngunit dahil, kung hindi mo siya pagkakatiwalaan, baka hindi ka na rin niya pagkatiwalaan. At, sa totoo lang, ang takot na di siya mapasaya ay mas malaki kaysa sa kagustuhang maging tapat sa iyong sarili. Ang pagkaing walang lasa ay ipinakita sa iyo ang ayaw mong makita, ikaw ay nawawala sa sarili mong pagkatao. At nagsimula ito sa maliliit, banayad na mga pagpili na parang walang halaga. Ngunit ang bawat walang halaga ay naipon. At nang mapansin mo, ang tambak ay naging pader sa pagitan mo at ng iyong sariling pagkakakilanlan. Napansin mo na ba ito?
Ang dami ng mga bagay na natutunan mong tawagin pagmamahal. Ngunit ito pala ay pagkakait na nakadisenyo. Ito'y tanghalian lang, iniisip mo. Ngunit doon, sa kutsarang iyon, may mga taon ng pananahimik. Ng pagtataksil sa sarili. Ng mga maliliit na kamatayan araw-araw na may ngiti sa labi. At ang pinakamasakit ay hindi mo man lang napansin na ginagawa mo iyon. Dahil tila tama. Tila maganda. Tila pagmamahal. Ngunit ngayon, nakaupo kang mag-isa sa mesa, nagsimulang mong malasahan ang tunay na panlasa ng iyong mga sariling kagustuhan. At wala itong anuman sa mga sinasabi mong mahal mo. Nakakatawa kung paano lumilitaw ang mga bagay kapag ang katahimikan ay naging alingawngaw. At ang alingawngaw ay nagsisimulang ibalik ang iyong mga sariling katotohanan. Hindi ka na in love sa lugar. Hindi ka na in love sa pagkain. Hindi ka na in love sa ritual na meron kayo. Sa totoo lang, hindi ka naman talaga sobrang nananabik. Ang tanging hinahanap mo lang ay may magpapatunay sa'yo. May pipili sa'yo. May magbibigay ng kasiguruhan. At para dito, iniwan mo ang pagpili sa iyong sarili araw-araw. Isang plato ng pagkain. Isang pelikula na hindi mo naman talaga gustong-gusto. Isang musika na nakakairita sa'yo, ngunit sinasabi mong maganda. Dahil gusto niya. At, saglit na akala mo mas mahalaga ang mapasaya siya kaysa ang maging tapat sa iyong mga sariling damdamin. Ngunit ngayon, nagsisimula mo nang mapansin na hindi mo na kailangan ito. Hindi mo na kailangan magkunwaring gusto mo. Hindi mo na kailangan ngumiti para lang magkasya. Maaari kang pumili ng ibang restoran, ibang putahe, ibang ritmo ng buhay. Maaari ka pang madama ang pagkasakim. Mas isang masidhing pananabik na alam kung ano ang tunay na nangyari. At kung ano ang binago dahil sa takot na mawala. Alam mo ba kung ano ang unang senyales ng paggaling? Kapag nagsimula kang madama ang kakaibang bagay na dati normal sa'yo. Ang pagkailang na ito ay banal. Ito ang magbubukas ng pinto. Ito ang magsisindi ng ilaw. Ikaw ay nagigising mula sa isang pagmamahal kung saan isa lamang ang naririnig. Ikaw ay bumabalik sa iyong tahanan. Dahan-dahan. Isang subo ng tinidor. Isang pagpili sa bawat pagkakataon. Hindi mo kailangan sumigaw o harapin ang sinuman. Sapat na ang mapansin. Makilala. Pahintulutan ang sarili na makaramdam. Ang katotohanan ay hindi kailangan maging magaspang. Kailangan lang nito maging tapat. At ngayon, handa ka na sa katotohanang iyon. Napansin mo na rin ba kung gaano ka tinuruan na isipin na ang pagkagusto sa parehong bagay ay tanda ng pagiging magkatugma? Ilang beses mo nang kinain ang iyong pagkailang para lang hindi makapagdulot ng abala. Ilang beses ka naging ang perpektong kasama, habang ang iyong tunay na sarili ay mamatamlay.
Ilang beses mo nang napagkamalang pagsunod ang pagmamahal? Naitanong mo na ba sa sarili mo kung mahal ka niya ng todo? Bakit hindi niya kailanman tinanong kung ano talaga ang gusto mo? Bakit hindi siya naging interesado sa iyong mga hilig? O baka naman nagtanong na siya at hindi mo na rin alam ang isasagot? Dahil matagal ka nang nagsasabi ng easy, na ang iyong kagustuhan ay naging isang malabong sigaw sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. Pero ngayon, bumalik na ito. At kahit na may agam-agam at takot, buhay na ito muli. Hindi mo kailangang makipaglaban sa nakaraan. Sapat na hayaan ito magsalita. At kapag nagsalita ito, makinig ka ng bukas ang iyong puso. Ang maririnig mo ay maaaring makasakit sa iyo. Maaaring palayain ka. O pareho. Pero nararapat mong malaman. Nararapat mong alalahanin kung sino ka bago ka pa man lumikha ng pagbabago para mahalin ka. Nararapat mong maranasan ang iyong sariling mga gusto. Ang sarili mong mga kulay. Ang sarili mong katahimikan. At kapag natakot ka, umupo ka kasama ng iyong takot. Makipag-usap ka dito. Tanungin mo, bakit ka natatakot talaga? Takot na ma-reject. Naranasan mo na yon. Takot na mag-isa. Pagdanas mo na yon. Takot na hindi sapat. Ikaw iyon palagi. Hindi mo lang napansin pa. At ngayon nagsisimula ka nang mapansin. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo rito sa mga komento. Kung nakaantig ito sa iyo, magkomento, kailangan ko itong marinig. Naaalala mo ba ang unang pagkakataon na nanahimik ka? Hindi dahil sa kagandahang asal. Hindi dahil sa pananaw ng matanda. Kundi dahil sa takot. Takot na maging labis. Takot na tawaging sensitibo. Takot na maitataboy ang taong gusto mong manatili sa tabi mo. Isang komento lang iyon. Isang ideya mo na winasak ng kanyang mapang-uyam na tawa at sinabi, "Ah, mahal, masyado kang nag-isip." Sa sandaling iyon, may kumibot sa kalooban mo. At naisip mo, marahil labis nga ako. Isang ideya lang iyon, isang panlasa, isang pakiramdam. Ngunit doon nagsimula ang lahat. Ang unang pagbaluktot sa sarili. Ang unang piraso ng iyong katotohanan na isinantabi mo para sa pagkatapos. Ngunit hindi dumating ang pagkatapos. Dahil sa bawat pagpili, mas nagbibigay ka pa ng kaunti. Isang playlist na pinalitan mo. Isang estilo ng pananamit na itinigil mo. Isang paraan ng pagtawa na pinanaban mo dahil sinabi niya na masyado itong malakas. Napapansin mo ba? Mga maliliit, tahimik na mga pagbabago. Naging bago mong paraan ng pamumuhay.
Naging mas mabuting tao ka para sa kanya. Ngunit mas masamang tao para sa iyong sarili. Hindi dahil pinilit ka niya, kundi dahil natutunan mo mula sa pagkabata pa lang na ang magpasaya ay ang pinakaligtas na daan tungo sa pag-ibig. At ganito ka natutong ilibing ang bahagi ng iyong sarili kapalit ng pananatili. Marahil hindi mo ito napansin. Dahil hindi ito bigla. Walang biglang pagputol. Parang kinakaing buhanginan, unti-unti kang lumulubog nakangiti pa rin. At ito ang dahilan kung bakit masakit kapag napagtanto mo na. Dahil ngayon tinitingnan mo ang nakaraan at tinatanong mo, saan napunta ang bersyon ko na nag-uusap ng malakas, na nangarap ng malalim, na may pagkagusto ng walang pag-aalinlangan? Hindi siya nawala. Nagtago lang siya. Para mabuhay. Para mapanatili ang koneksyon. Para magkasya sa kanya na nais niyang magkaroon. Sinukat ka ng pamantayan ng iba. At tuwing hindi ka tugma, ikaw mismo ang nagpulish, naghulma, at nagputol sa iyong sarili. At ito ay pinalakpakan. Sinabi niya, ikaw ay kahanga-hanga, alam mo ba? Hindi ka kailanman nagrereklamo, hindi ka nagiging komplikado, laging maayos. At ang tila isang papuri. Ang totoo, ito ay pagpapatibay ng iyong pagkawala sa loob. Dahil ang hindi kailanman magreklamo ay hindi lakas. Ito ay pag-abandona sa sarili. Ito ay tipo ng papuri na masakit. Naranasan mo na ba ito? Maging minahal ng isang bersyon ng iyong sarili na hindi buo. Ikaw ay pinarangalan dahil sa pagiging adaptable. At inakala mo na ito ay halaga. Pero sa loob, ikaw ay umiiyak dahil hindi ka nakikita kung ano ka talaga. Hindi ka niya kilala. Kilala niya lang ang bersyong diplomatiko, maginhawa, mapagpasyahan. At kapag sinusubukan mong ipakita ang bahagi mo, ikinukuyom niya ang mga mata. Nagiging mainipin. O gumagawa siya ng mga biro na naglalarawan sa iyo bilang sobrang intense. At sa halip na kumilos, ikaw ay umurong. Gusto mo talaga na mapili. Kaya mas pinili mong patahimikin ang iyong ningning para hindi masapawan ang kanyang ego. Sinasabi mo na okay lang eh. Kapag hindi naman talaga. Sinasabi mo na pumapayag ako eh. Kapag ayaw mo talaga. Sinasabi mo na totoo yan. Kahit alam mong nilulunok mo ang isang kasinungalingan. Sinusubukan mong tiyakin ang pagmamahal. Pero ang pagmamahal na kailangan ng kasinungalingan para mabuhay ay hindi pagmamahal. Ito ay kontrata ng pagsuko. At nang ang mga pagkain sa restoran ay nawala ng lasa. Ito ay dahil huminto ka sa pagsisinungaling sa sarili. Napansin mo, hindi naman talaga na ang pagkain ay lumala. Ito ay dahil mas lumalim ang iyong kamalayan. Ngayon, ang mga lasa na pinilit mo, nagsisimula ng magbigay ng pagkahilo. Dahil ang kaluluwa ay hindi nagtatagal sa pagpapanggap ng matagal. Isang oras. Ito ay babalik.
At kapag bumalik, ito ay nasa anyo ng kawalan ng interes, pagod, kalituhan. At kahit na pagkakasala. Pagkakasala. Dahil nagsisimula kang sisihin ang sarili dahil hindi mo na kayang mahalin ang dati mong mga gusto. Pero narito ang sikreto, hindi mo talaga minahal. Natuto ka lang na kumbinsihin ang sarili na iyon na ang pinakamahusay na maaari mong makuha. Ilang beses mo nang sinabi na gustong-gusto ko ito, nang hindi mo pa naman alam kung gusto mo nga. Ilang beses ka nang tumingin sa salamin na suot ang damit na gusto niya. Pero nakakaramdam ka ng hindi komportable at pangit sa loob. Ilang beses mo nang pinigil ang iyak para lang hindi niya masabing nagsosobra ka. At ngayon, nandito ka. Mag-isa. Nilulunok, sa wakas, lahat ng tiniis mo ng tahimik sa matagal na panahon. Maaaring pareho pa rin ang restoran. Pero hindi ka na katulad ng dati. At nakakatakot iyon. Dahil ngayon napagtanto mo kung gaano kalaki ang nawala sa iyong sarili. Pero rin, simula na ito ng muling pagkakakilala sa sarili. Hindi mo kailangang makuha lahat ng isang bagsakan. Hindi mo kailangang gumawa ng iskandalo. Hindi mo kailangang magpadala ng mahahabang mensahe. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Kailangan mo lang mapansin. At sa pagkakapansin na yon, balik ka sa sarili mo. Isa-isang lasa. Baka kailangan mong matutong pumili ulit. Baka kailangan mong subukan lahat muli. Para muling matuklasan kung ano ang tunay na nagnutrisyon sa'yo. Masakit ba? Dahil ang taong natutong magbigay lugod, nakakaramdam ng pagkakasala kapag sinabing hindi ko gusto ito. Pero lilipas din ito. At kapag lumipas na, babalikan mo ito at sasabihin, hindi ko na ulit ipagwawalang bahala ang sarili ko para lang matanggap. Hindi mo na kailangan iyon. Hindi rin ang pagpapatibay ng iba na hindi kailanman nakita kang buo. Hindi ka ginawa para iayon sa kagustuhan ng iba. May sarili kang lasa. Buhay na hangad. Lehitimong pagnanasa. At ang sinuman na gustong manatili, kailangan matutong mahalin ka ng buo. Kahit na hindi ka sumasang-ayon. Kahit na sinasabi mong hindi ko ito gusto. Kahit na ikaw ay magiging bagyo. Dahil may karapatan din ang iyong pagkabuo. Tapusin mo ang pangungusap na ito, ang pagiging babae sa Pilipinas ay you. Kung naantig ka sa video na ito, magsulat ka ng isang salita na naglalarawan sa iyo ngayon. Kakaiba, di ba? Mapansin na ang nagpakulong sa iyo ng matagal na panahon ay hindi kailanman naging isang malaking trauma. Hindi ito isang sigaw, isang karahasan, isang malinaw na pagkaputol. Ito'y pinagsamang mikro-pagtahimik. Maliliit na konsesyon. Naudlot na kagustuhan, pinapakalma na opinyon, nilulunok na mga hangarin na parang walang kabuluhang kapritsyo. Hindi ka tumigil maging ikaw sa isang araw. Dahan-dahan kang lumayo unti-unti. Halos hindi napansin. Para hindi makagulo. Para mapanatiling tahimik.
Para patuloy na mahalin. At alam mo kung ano ang mas masakit. Mapagtanto na wala namang nagtulak sa'yo. Ikaw mismo ang gumawa nito. Pinaniwala mo ang sarili mong mas mabuti na yon. Na ang pagbitaw ay tanda ng pagkakaroon ng hinog na pag-isip. Na ang pagbibigay ay pagmamahal. Na ang pag-prefer sa gusto niya ay isang paraan ng koneksyon. Hanggang isang araw. Nag-iba ang lasa ng pagkain. O mas tama, nagbago ka. At ang pagkaing gustong-gusto mo noon ay wala ng kahulugan. Dahil ngayon, sa unang pagkakataon sa napakatagal na panahon, ikaw ay buo na. Walang filter. Walang takot. Walang pagtatanghal. At sa hubad, di komportable at totoo mong kalagayan ipanganak ang isang bagong tanong, ilang iba pang bahagi ng iyong sarili ang natutulog pa, naghihintay ng pahintulot upang mabuhay. Siguro ito ay ang iyong kusang ngiti. Ang iyong hilig sa musika. Ang sayaw na ginawa mo mag-isa sa bahay. Ang iyong opinyon tungkol sa politika. Ang iyong matinding damdamin. Mga bagay na isang araw ay kanyang pinagtawanan, pinuna o binaliwala. At iyong itinago. Na parang kasalanan maging ikaw. At ngayon, lahat ng iyon ay nagbabalik. Hindi bilang sigaw, kundi bilang malakas at matatag na bulong na nagsasabi, "Hey, nandito pa ako. Pahintulutan mo akong bumalik." Nararamdaman mo ba ito? Ang tawag na ito mula sa iyong kalooban. Ang pananabik sa iyong sariling presensya. Ganito darating ang kalayaan. Hindi bilang selebrasyon, kundi bilang kalinawan. Bilang iyong sandali na pakinggan ang sarili at isipin, ito ay akin. At hindi ko na kailangang itago. Ngunit dito nag-aatras ang marami. Dahil kasabay ng kalinawan darating ang pagluluksa. Magsisimula kang magpaalam sa babaeng nagkukunwari, nagpapakabait, nagbibigay. At ang mga pamamaalam ay masakit. Kahit pa ito'y nagpapalaya. Magsisimula kang tumingin sa mga dating larawan at tanungin ang sarili, sino ako noon? Sino ang kailangan kong maging upang magkasya sa pag-ibig na iyon? At saka mo mapagtatanto, nandyan ka, ngunit hindi buo. Ngumiti ka, pero may takot. Nagmahal ka, pero hindi isinama ang sarili sa pag-ibig. Ngunit ngayon ay iba na. Magsisimula kang sabihin hindi ng magaan. Nakapipili ka ng lugar na gusto mong puntahan at hindi ang sa tingin niya ay mas mabuti. Isusuot mo ang damit na kumakatawan sa iyo kahit hindi aprobado ng iba. At ito, babae, ay kalayaan. Kalayaan ay ang umorder ng bagong putahe nang walang takot na magkamali. Pag-upo mag-isa sa mesa at mapagtanto na sapat na ang iyong presensya. Pagtawa ng malakas ng hindi natatakot na magmukhang i. Pagsabi ng, hindi ko gusto yan at hindi mag-aalala pagkatapos. Kalayaan ay ang pagtigil sa pagiging minamahal ng iyong pinaglamang bersyon. At magsimula sa pagiging iginagalang ng iyong tunay na bersyon.
At kung may gustong manatili, kailangang mahalin ka ng buo. Kasama ang iyong kasidhian. Kasama ang iyong pag-iba ng panlasa. Kasama ang iyong buhay na kaluluwa. At kung sino man ang maabala, aalis. At ayos lang. Dahil naintindihan mo na, ang pag-ibig na humihingi ng paglimos ay hindi pag-ibig. Kontrolado iyon na nagtutulog-tulugan na pag-aalaga. At ngayon gusto mo ng higit pa. Higit na katotohanan. Higit na presensya. Higit na lalim. Gusto mo ng taong magtatanong, ano ang gusto mo? At hihintayin ng totoo ang sagot. Taong hindi ka puputulin. Na hindi ka tuturuan kung paano maramdaman. Na hindi ka hubugin kundi hahangaan ka ng eksakto kung sino ka. Pero bago dumating ang taong iyon, kailangan mo munang maging ganyan sa iyong sarili. Ang unang tao na kailangan pumili sa iyo, araw-araw, ay ikaw. Piliin ang iyong mga kagustuhan. Ang iyong mga abala. Ang iyong mga yugto. Ang iyong kwento. At nagsisimula ito ngayon. Nagsisimula dito sa restoran. Kasama ang pagkaing wala ng kahulugan. Kasama ang pagkaintindi na hindi maaaring hindi makita. Hindi ka na magpapanggap. Hindi mag-aangkop para pumabor. Hindi tatahimik upang hindi mawala. Hindi mo na kailangan iyon. Ikaw ang iyong tahanan. Ang iyong panlasa. Ang iyong templo. At mula ngayon, titigil ka na sa pag-aabandona sa iyong sarili. Naramdaman mo na ba ito? Ikwento mo sa mga komento. Kung ito ang pumukaw sa iyong natutulog na bahagi sa loob, i-comment, kailangan kong marinig ito. Hintayin kita sa susunod na video.